Order. Ako pala galing po, ha? Hmm? Ako pala galing gusto sa imo. Ginangga. Yan, i-order nimo, you strike the order. What kay this that order? Nga naman. Ano? Wala. Ha? Uno man na yan, ibig sabihin ko naman sabihin kay we strike the order. Magala ko siya sa kadwin na padigis na. Ha? Batasan ko, wait ko this night. Back to sa order. Ano ay natong bagakon o di ko sino makain pa? Ha? Ha? <laughs> Kay si Marcelino, dati nanggihan na po, ibig ang trabaho. Ang trabaho-trabaho lang. Kami, way kami kung kuto sa may mo, yata pa. Ha?
Hmm.
Tubig, you have to be that's an order.
Mm.
Ang among trabaho, trabaho lang.
Mm.
Ang ita, ang yung kita, ang kobi, ayan ang madigis natin ang trabaho. Yan. Ang trabaho nato, usa man trabaho nato. And siyempre, pisi naman ang kwarta, kwarta ka, yan, that's an order. Diba? Ha? Ako maningista, uwi ko das lang order ko yan, pati ko yan.
Naisuga, naisuga kay ngit-ngit na.
Ha? Mm.
Pero alas na order.
Ako, ding, iparang ka di that's an order. E kaya mo, e kaya mo, kaya mo, ay nga na itong trabaho-trabaho natin ba? Ha? Sino anong may, may katrabaho? Ano na palit na to ang kutob sa atong mabalis ka, tubi ko ba di sabay ka ba?
First. Ay sa first.
Ha?
Ay dinuguan nito first.
Ha?
Ngi tagaan si Sir Tito dinuguan nito. Ay mukaan ba kay dinuguan?
Ang paano ko?
Ano to dito sa lamisa uyab man din din mami da.
Sa ato lang, ikaw pala sa ding, talim ba?
Duty pa ko, master?
Ah, sige.
Hindi na.
Yan.
Isugaan ako na isa ka kay
Amning,
Oo lagi.
Luoy man.
Commander,
Sige lang kay nag-duty to. May duty to.
dali kaming diwis by kay that's our order. Di ko gusto gusto that's ang agila. Kung sino ang mga taong Pilipino, magtrabaho-trabaho lang. Kita magtrabaho-trabaho lang. Para kita, may ko daw, oh, na ito may we ko this back, ko this back, this that's the order.
Oh.
Di ba? Ha? Wala kita, we ko this sino ako ng agila. Ha? Ang trabaho na to, trabaho lang. Kaya para lang, may bayo sila kung di sino mo kita. We ko this like ha? Ayaw ko di gusto ko di ba?
Oh.
Gusto mo, gila?
Oh.
Ano ba siya? Wala ka na ako.
<laughs>
<laughs> Di apa siya wala.
<laughs>
Ayaw ko kira kay ubay ko di strike ma.
Ah.
Kaya ko may bay ko di strike ka dati yun.
Oh.
Ha?
Oh.
Ayun sino mga agila.
Oh.
Ko yuwet ibukain ko di yodo che data way ka not order.
Oh.
Ha?
Hmm.
Kailangan ko di strike ko. <laughs>
<laughs> Eh, flashlight na to, kay ngit-ngit na. Basig maigo ta sa lansang diri oh.
Dapat na.
Na diri oh. Sugaan ako.
Bay ko lang yung strike lang.
Hmm.
Kaya ako, wish that ang dragon.
<laughs> Oh, agila.
Ha? Yan na ang gila, ubi ko di strike lang po.
Oh.
Pasalamat ko kay kita, ayaw magsalamat ko kita ang kaiban. Dili kay kita, we ko one strike, come on strike, come on strike.
Oh.
Ha? Ang ngujim lang.
Oh.
Ang trabaho-trabaho lang. Di ko gusto, iwi ko ang taong trader.
Oh. Sakto.
Kung sino ang traang tayo trader eh.
Tama, first tama. Bawal na.
Ha?
Hmm. Bawal traidor.
Ha? Ubay ko which is that order.
Hmm.
Hmm?
Bawal ang traidor.
Kaya ako, parang lang ako na.
Hmm.
Bisan mo nga lang ako.
Hmm.
<laughs> May kailati, kung like, ano ba kung sino mo kami.
Oh.
thirty I B.
Oh.
thirty I B ako di twenty-nine. I B ako di wisbay kami ba.
Oh.
Kaya ako pasalamat ako, di wismay ko lang.
Uh. Hmm.
Mag-smile ako, di gusto sa mga taong tarantado.
Hmm.
Di ko gusto ba ganun pa.
Yeah. Dagot sige na. Be.
Yan, magkleso. Yan po. Wasilo, wasilo, na po, di gusto pa kita pa.
Hmm.
Kaya ako, inang di sa mga taong dragon. Di ko gusto pa siya ang kaibang ko. Ang kaibang ko, yan ang kapatid, kapatid ko lang.
Hmm.
Di ko gusto pa, di kang taong abusar. Why ko di start game ba?
Oh, bawal. Bawal, bawal abusar.
Kaya sa ako ding mga dragon. Bi ko lang. Di ko ganahan, ano ang tao yun, mga taong abusar.
Bawal ang abusar.
That's the order.
Hmm.
Eh? Sino ano ito tiger? Kung sino ang twenty-nine I D, o sino sa ako. Gana ba?
Hmm.
Gana. Gana ba? We strike o the strike.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
May strike ko din ba?
Ah.
Di ko may iba yung masuko.
Gamanan ko, we ko this right.
Ah.
Ayaw pataka, ayaw kami is break that. A, B is break that. A. Diba? thirty I B. Ganyan na ba? Ang thirty I B, paibis ang mahal ko. Is bright again. Wala sila. Ang thirty I B, prangkalugin pa. Ang thirty I B, wish that order. Yan nagat we communist strike, kalmun strike, communist strike. Okay? twenty-nine I B, wish that team. Ami ka din. Wala ako di strike sa iyo. Diba?
Hmm, tama, tama.
Mahal ko.
Tama, twenty-nine
<laughs> Kalmo, kaya na pa. Kamo. Dili ako isbda pa. Kay tatao lang.
Hmm.
Magmahal ko sa iyo, wa ko mang abusar, may ko di strike ka niyo.
Hmm. Oh, tama, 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 first, tama, first.
Diba? Ha?
Tama, first.
Eh?
Oh, tama, first.
Wala ako sa iyo, twist that order. We could dislike kay sa amin ganun.
Tama, first, oh.
thirty I B, aniyan ang gamana namin ganun ba? To is right of the order.
Oh.
We could dislike kalidase. O, diba?
Hmm, tama, first, tama.
Sino man yan nga tiis, we could dislike matigas. Ha?
Tama, first, tama.